Lumalakas pala talaga ang loob ng mga bata dito dahil sa Maricel na yan. Dapat alisin na siya dito. Presyohan mo na mataas. Malaki kikitain natin sa kanya, lalo na pag natuwa ang kliyente.
Nagkamali ako na itinuring kitang ama ko! Walang magulang na kayang gawin to sa anak niya!
Unahin na natin isang yan. Papatok sa matandang parokyahan yan.
Ito? Maawa kayo sa kanya!
Bakit? Gusto mo ikaw?
Naalipin nila tayo dito at wala tayong magawa kundi sumunod sa kanila. Pero iba na to, Julio. Masama na yung iniisip nila sa atin.
Kailangan ko kayo maitakas.
Paano pag nahuli tayo?
Pagtatanggol ko kayo.
Julio.
Yes, boss.
May papatrabaho ko sa'yo bukas. Kunin mo yung mga supplies para may sabay natin sa shipments.
Reglado, boss.
Natin gawin. Sisiksik natin to sa mga manika na pang-export. Darating na mga connection natin sa isang linggo. Kailangan maganda kayo.
Okay po, boss.
Huwag naman kayo malungkot. Tumatiming lang yung Kuya Julio niyo. Makakatakas pa rin tayo.
How? And when?
Baka nga pagpatay na tayo. Walang makukuha sa atin at lalong walang mamamatay. Tandaan niyo, hindi ko kayo pababayaan.
Pwede ba kayong imbitang bumaba?
Sige, oh.
Mami, minsan nakakapagod din po itong ginagawa ni Ninong, eh, no? Parang mas updated pa siya kay Mike Enriquez.
Hoy, Tigilan mo na nga yan, mabubura na yung mukha mo.
Aray ko po.
Yung isa naman dyan, updated sa mga kilos ni Gordon.
Sino po?
Ay, wala. Basta, tama na nga yan, ha? Umalis ka na. Mamaya ng oras ka na makabalik. At saka, ano may amoy na? Pabango mo ba yon, ha? Ano ba, bakit parang tumatambay sa bawat sulok ng bahay na to?
Mami, I woke up like this. Ganun talaga. So, I'll go ahead. Ayan, Mami, ay!
Bilisan mo, mag-ingat ka, ha?
<laughs> Bye, Mami. Apo, apo. Love you, Mami. Bye-bye. Bye-bye!
Bumalik ka agad!
Apo!
Natutulog pa rin si Gordon? Kasi naihain ko na yung pagkain dala namin ni Rick.
Carmi, huwag mong masamain, no? Pero, bakit mo ginagawa yan?
Gusto ko lang tumulong kay Gordon.
Oh, Rick.
Tulog pa rin?
Ano pa nga, hayaan mo. Kasi hindi masyado nakakapahinga. Oh, Gordon.
Rick, anong ginagawa niyo dito?
Pinagluto ko si Carmi ng paborito mong pagkain. Para makakain ka naman ng maayos bago ka sumabak sa paghanap kay Maricel.
Nakakahiya talaga yung ginawa ni Daddy kay Tito Gordon. Pero kahit ganun, hindi pa rin ako titigil.
Hindi ka din titigil.
Ang sabi mo sa akin, Justin? <laughs> Ikaw rin naman kasi, Zach. Siyempre kapag naman nakita ni Ninong Gordon na porsigido ka talaga kay Maricel, lalambot yun sa'yo. Lahat naman ng tao pwedeng tumulong. Parang ikaw. I welcome you in my heart.
No thanks. Zach, pinapunta ko dito si Ariana. You guys need to talk. Huwag mo na siya iwasan.
<laughs> Oo nga, no? <laughs> Tara, Justin, lipat tayo ng table para naman makapag-usap tayo. Eh, Esther, makapag-usap silang dalawa.
Okay.
Sige. <laughs> Halika na.
Zach, I'm really sorry about what happened.
Okay lang yun. Tapos na yun. Tsaka, wala naman talaga akong balak na itago na matagal kina Daddy yung tungkol sa grades ko.
Wala na ba talagang ibang magmamatter sa'yo kundi si Maricel?
Gusto mo ba talagang sagutin ko yan?
Zach, huwag mo naman ako baliwalain. All I'm asking for you is to give our friendship another chance.
Kung sakaling makita mo si Maricel, pakisabi na lang sa akin ha. Baka sakaling makonvince mo ako na pwede pa tayo maging magkaibigan ulit.
Lahat ng yun. Oink, oink!
Hoy! Produkto tong nilalaro mo ah. Oras ng trabaho? Trabaho ka!
Eh, marami naman ako kami nagawa ah. And I just wanna play with Aa.
Ah, ang dami pa sinasabi ha. I just wanna play with eh eh. Magtrabaho ka. At ikaw naman ha, maliit na bata. Ano to? Hindi ito ang manikang ginagawa natin ngayon ah. Oras ng trabaho. Hello, gusto mo to? Abutin mo, abutin mo, abutin mo, abutin mo.
<laughs> Linda, ano ba? Nanadya ka na naman eh! Pati bata pinapatulan mo?
Oo, talaga. Eh, oras ng trabaho. Hanggat naglalaro, hindi ay makakapagtrabaho ng maayos. Ano, gusto mo to, ah?
Tama na!
Magtatrabaho na kami! Balik mo na yung manika!
Ibabalik to. Ano? Ano? Ang pangit-pangit naman, anong gusto mo dito? Ganito dapat to! Ganito!
Uy, tama na!
Tama na! Tigil na!
Stop!
Tigil na po!
Ba!
Ano ba?
Inapakan, Pi!
Ikaw ang pangit ng ugali! Pinaiyak mo siya eh!
Grabe. Hindi po kayo naawa.
Hoy! Bumalik nga kayo sa trabaho, ha? Pakachismoso-chismosa nyo!
Love na love mo yung dahil mo.
Galit talaga ako ng dalawang to. Bakit pa yung
Linda, sandali!
Balik mo na yung manika niya!
Stop it!
Bigyan niyo na po kasi sa kanya yan.
Saka pa, tumahimik ka! Hindi ko to babalik. Oras ng trabaho, ha? Oras ng trabaho. Kaya hindi natututo yung mga batang yan, eh. Ano? Gusto mo nito? Ha? Oh, gusto mo nito? Bakit may magagawa ka kung kumpiskahin ko to? Ibigay ko to sa inyo?
Ano po?
Pero isusumbong ko kayo kay Madam na kinuha niyo to. O hahayaan niyo na lang ako. Ano? Mamili ka. Para dyan kay Aa. Wala ka pala eh. Ano? Bye-bye, Aa. Bye-bye, Aa.
Linda!
Hindi ko kayang pagtanggol ni Mama Sel. Trabaho! Ano?
Balik ka na sa kanya yan.
Ano? Uy!
Give it back!
Ang ganda niya! Ang ganda niya!
Ako naman yung bata, oh!
Hoy!
Tama na po, dali na ba? Naman kayo?
Uy, Kaloy, ba't ikaw gumagawa niya pag-uutos ko na lang sa iba?
Hindi, wala. Pinapacheck lang din sa akin ni Boss Bert yung first shipment natin.
Ah. Okay naman, di ba?
Okay naman.
Madam.
Oh. Oh. Ba't hawak mo yan? Eh, hindi pa yan kasama dito sa stock. Ibang order yan eh.
Ito. Nakita ko kay Aa. Sigurado ako, si Maricel na naman na nagnenok dito.
Nakakaloka talagang babae. Mula nung dumating dito, puro perhiso na lang talaga dala ng babae yan! Ay, ako.
Sabi niyo pa.
Halika nga. Samahan mo ako, ayusin natin yung kabila.
Ah,
Aatahan na. Ha? Gagawa na lang ako ng bagong doll, ha? Mahal mo siya kasi gawa ko siya at galing siya sa puso ko. Tahan na.
Mama Sel, wala pa rin ba si Kuya Julio?
Wala pa nga eh. Sabi niya sandali lang daw siya.
Paano na yung pagtakas natin?
Masyadong maingay. Baka may makarinig sa'yo dito.
Gustong-gusto ko na kasi makatakas eh.
Makakatakas tayo. Huwag kang mag-alala.
Nakita ko po yung cellphone ni Madam Anita. Naiwan niya po.
Huwag kinuha yan. Baka mapahamak tayo.
Makibalita tayo kay Kuya Julio. Si Kuya Julio tumatawag.
Hello po? Ako po si Bayani.
Bayani?
Sorry po ah, kinuha po kasi ni Empo yung cellphone ni Madam eh. Kaya ako po yung sumagot sa inyo.
Asan si Maricel? Pausap!
Opo. Mama Sel.
Julio, nasan ka ba?
Naharang ako ng mga pulis, pero natakas ko na sila. Yung kasama ko nahuli.
Nasaktan ka ba?
Hindi naman. Pero tinawagan ko na si Boss Bert. Hinihintay ko lang yung mga pinadala niyang tao.
Julio, mag-iingat ka.
Maricel, kahit anong mangyari, babalikan kita. Huwag kang mag-alala.
Julio? Julio? Julio, anong nangyayari sa'yo?
We're sorry, the number you have reached is not...
Julio!
Nakakaloka talaga kayo, ano ha? Mga tamad ba talaga kayo, ha? Ha? Nagsama ka pa ng mga bata? Kinuha mo pa ang cellphone ko? Ilang Bartolina pa ang kailangan mo bago ka magtanda, ha? Peste ka, halika rito!
Tama na! Tama na! Tumawag si Julio! Hinahabol siya ng mga pulis! Tapos bigla na lang ako nakarinig ng malakas na tunog! Madam! Baka napahamak si Julio!
Nasaan ako? Boss Bert.
Tatanga-tanga kayo? Ano? Kumanta ka na sa mga pulis?
Hindi po. Wala akong sinasabi sa kanila.
Nasaan si Nonoy?
Hindi ko alam.
Nasaan si Nonoy?
Hindi ko po alam. Hindi ko...
Sir. Sir, ako na bahala dito.
Kaloy, makinig ka mabuti. May tips sa tao natin na magsasagawa ng magkakahiwalay na raid ng mga pulisya sa operasyon natin. Alam mo na gagawin dyan. Unahan mo na hanggat may oras pa. Linisin mo lahat ng ebidensya. Pumiyak na si Nonoy. Bantayan niyo maigi ito.
Saan?
Doon, sir.
Marcel, lagi tayo nililigtas si Kuya Julio. Makiligtas naman natin siya.
Paano kung di na siya makabalik dito?
Nangako siya. Alam kong tutuparin niya yun. Maniwala lang tayo. Walang mangyayari sa kanya.
Magandang gabi! Peewee! Halika.
Po? Teka, anong gagawin niyo sa kanya?
Pakialam mo. May binili si Ate Linda para sa'yo. Mukhang bagay, oh. Di ka?
Saan niyo po ako dadalhin? Bakit po?
Sinabi ko, halika.
Ayoko.
Di ba sabi ko sa'yo, halika? Ah! Ba ikaw nagkakasungay na rin, ha? Sinabi ko, sumunod ka! Talaga? Ha? Hindi ko alam mo to, eh. Ha?
Lahat ng bata rito nagkakasuway na dahil sa'yo! Ha? Huwag ka dyan, lumayas ka! Ha? Ayoko sumama! Ano ba? Ano, Maricel? Gusto mo putok ako tong kutong lupa na to?
Kung nandito lang si Julio, hindi niya hayaan na mahamak siya si Peewee!
Anong sabi mo?
Kung nandito lang si Julio, hindi niya hayaan na ipahamak niya si Peewee!
Ito, tatandaan mo. Pare-parehas lang naman ang kababaksakan natin. Iba-iba lang ang paraan. Una-unahan lang.
Marcel! Ayoko mong sumama sa kanila! Di ba hindi niyo ako hahayaan, Marcel? Ayoko mong sumama!
Huwag mo bitawan to! Magdasal ka! Hindi ko hahayaan na may mangyari sa'yo. Liligtas kita!
Ayoko mapaniwalay sa inyo! Marcel!
Araw-araw na lang ng ginawa ng Diyos. Pinapagod ako ng hinayupak na to. <laughs> Kunin niyo na nga yan! Hindi ka titigil! Ha? Hindi ba kayo titigil? Magandang gabi.
Mama Sel! Mama Sel, bakit? Ano gagawin niyo?
What are you going to do?
Kailangan ko sundan si Peewee.
Huh?
Huh? Ron, tulungan mo ako.
Dali, dali. Ay! Ay! Ay!
Dito, dito. Mama Sel. Buhatin natin to. Bilis! Bilis! Dali! Bilis! Huwag kayo maingay! Huwag kayo maingay!
Oh, tingnan niyo yun.
Ay, yan, yan, na.
Sasama po ako sa'yo, Mama Sel. I'll go with you.
Ako rin, sasama. Ako rin!
Masyadong delikado. Kami na lang ni Bayani. Basta hintayin niyo ako dito. Ron, ikaw na bahala dito.
Opo, Ate Sel.
Halika na.
Kuya, maingay. Kuya, boy.
Ayokong sumama! Hoy! Bitiwan mo ako! Huwag kang maarte! Wala ka namang magagawa! Oh. Papakinabangan ko to.
<laughs>
Chard, buksan mo yan. Bilis! Ayusin niyo yung pagkakalagay, ha?
Kala ko mag-isa mo kami, ha?
Ano sa tingin nyo? Sumunod na kaya tayo kay Mama Sel? Bimbo, she said wait for her. Bahala kayo! Basta ako, susunod ako kay Kuya at kay Mama Sel.
Pagsama-samahin niyo na ikulong ang mga bata at siguraduhin yung dalawa na walang makakatakas. Kailangan maging malinis dito bago pa dumating ang mga parak. Sina!
Isang malaking sunog ang nakuhanan ng video ng isang netizen. May isang grupo na ng bumbero ang rumisponde pero wala pa rin nakakapasok sa factory. Nahihirapan silang apulahin ang apoy mula sa labas.
Ito yung pinuntahan natin ah.
Tulong! Tulong!